Kung may tindahan ka at may nag apply na katiwala, kukunin mo ba yung walang alam sa trabaho? Kukunin mo ba yung tatamad-tamad? Paano kung sinungaling? Paano kung nasisante sa dating trabaho dahil abusado sa posisyon? Paano kung nangungumpit sa dating amo? Kukunin mo ba siya kung may kasong kriminal? Hindi, di ba? Nako, baka malugi pa ang negosyo mo. E paano kung ikaw ang pipili ng katiwala na magpapatakbo ng gobyerno? Paano kung nakadepende sa iyo kung maging maganda ang serbisyo ng gobyerno o hindi? Kung magiging maayos ang buhay ng mga Pilipino o hindi? Kung may kinabukasan ba ang mga kabataan at susunod na henerasyon o wala? Ang totoo, nasa ating sambayanang Pilipino ang desisyon na ito. Tuwing eleksyon, tayo ang pumipili ng mga lingkod bayan na magpapatakbo ng gobyerno. Kaya kung gaano tayo mag-ingat sa pagpili ng katiwala sa negosyo, ganun din dapat sa pagpili ng kandidato at higit pa. Isa sa pinakaimportanteng lingkod bayan na pipiliin natin ay ang presidente. Siya ang pinakamataas na opisyal ng executive branch. Kahanay niya ang Senate President sa Senado, ang Speaker ng House of Representatives, at ang Chief Justice ng Korte Suprema. Pero kumpara sa kanila, ang presidente ang may pinakamalaking kapangyarihan para baguhin ang buhay ng mga Pilipino. Siya ang head of state, ang representative ng sambayanang Pilipino sa ibang mga bansa. Tungkulin niya na itaguyod ang ating constitution at ng interes ng mga Pilipino sa pakikipagrelasyon sa ibang estado. Siya ang chief executive ng gobyerno. Kontrolado niya ang lahat ng executive departments, mga executive bureau, at agencies ng gobyerno. Pananagutan niya ang pagbibigay ng serbisyo sa mga Pilipino. Nasa ilalim niya ang kapulisan. Responsibilidad niya ang peace and order sa bansa. Siya din ang Commander-in-Chief ng Armed Forces of the Philippines. Tungkulin niyang ipaglaban ang seguridad ng mga Pilipino mula sa panganib sa loob at labas ng bansa. May general supervision siya ng lahat ng local government units tulad ng mga probinsya, syudad, mga bayan at barangay sa buong bansa. Mayroon din siyang power of appointment. Siya ang pumipili ng magiging pinuno ng mga executive departments, pati mga board members, pinuno ng mga government institutions. Siya ang pumipili ng mga ambassador at mga konsul na representative ng Pilipinas sa ibang bansa. Siya ang pumipili ng matataas na opisyal ng kapulisan at ng armed forces. Bukod dito, ang presidente din ang pumipili ng miyembro ng Supreme Court at ng mga huwes. Napakalaking responsibilidad. Sino mang mapipiling presidente ay may malaking kakayahan na gumawa ng kabutihan, gayon din ng kasamaan.
Ayon sa Constitution, mababa lang ang requirement para maging presidente. Kahit sino pwedeng maging presidente. Dapat lang ay ipinanganak sa Pilipinas, registered na botante, marunong magbasa at magsulat, 40 years old, at 10 taong residente ng Pilipinas. Pero oras na nasa serbisyo na, napakataas ng hinahanap sa kanila. Ayon sa Code of Conduct ng mga lingkod bayan, ang presidente ay dapat accountable o handang managot sa taong bayan. Kailangan ay responsable, may integridad, may kakayahan, may katapatan, dapat maglingkod para sa interes ng bansa. Dapat makatarungan, dapat simple ang pamumuhay at di marangya. At dapat unahin ang interes ng taong bayan kaysa interes na personal o interes ng sariling pamilya. Ito ang hinahanap natin sa kandidato para presidente. Kaya ang sino mang manalong presidente dapat sumumpa sa harap ng sambayanan at sa harap ng Diyos na magiging tapat sa tungkulin, sa konstitusyon at mga batas, na magiging makatarungan sa lahat at itatalaga ang sarili sa paglilingkod sa bayan. Dapat lang naman, dahil siya ang pinakamataas nating empleyado, tayo ang nagpapasweldo sa kanya. At malaki ang sweldo niya, halos 400,000 pesos per month, at may mid-year at 13th month bonus pa. May 4.5 billion pesos a year na confidential at intelligence fund pa siya na maaaring gamitin ayon sa kanyang pasya. May budget na 3.8 billion pesos a year pa ang kanyang opisina. May libreng pabahay, may libreng pakotse, pa-eroplano at payate pa. Lahat ng ito galing sa mga buwis nating mga sambayanang Pilipino. Dahil napakahalaga ng trabahong gagawin para sa atin ng presidente at lahat ng mga lingkod bayan, iwasan naman natin ang mga walang alam o ang tamad. Delikado ang sinungaling at abusado sa kapangyarihan. Huwag tayong bumoto ng magnanakaw. Humanap tayo ng mga karapat-dapat para hindi tayo magsisi sa huli. Kaya maging mapanuri tayo sa pagpili ng tamang kandidato.